Ang akala namin ay matatapos sa pagbibigay ng pagkain ni Lola sa mga bata. Pero may ibinulong siya sa magkapatid.
Wala po eh.
O, dagdag mo na lang ito pamasahe mo.
Hmm.
Para may pamasahe. Kapatid mo.
Salamat po, Nay, ah.
Uh, kapatid mo.
Apo.
Pipis siya.
Apo.
Kawawa naman.
Salamat po, Nay.
Kain ka.
Salamat po.
La, araw-araw kayo dito?
Po.
Araw-araw kayo?
Po. Nay, ano po pangalan niyo, Nay?
Po?
Ano po pangalan niyo?
Nanay Gloria.
Gloria po.
Uh,
Salamat po.
kaano, araw-araw kayo dito?
Hmm. Opo. Hmm.
Kapag ka bago ako uwi, papasyal.
Abang.
Pagdadala ko kayo ng kalamay.
Sa may di kalayuan naman, nagtatangkang tumawid sa kabilang kalsada si Fred papuntang plaza nung biglang nasira ang kanyang saklay. Umaasa siya na sana ay may tumulong sa kanya kahit pa siya ay estranghero lamang.
Dahil sa nangyaring yun, napaluhod ako. Akala ko po masasagasaan na ako kasi maya po may dumadaan na sasakyan.
Maya-maya pa'y napabilib kami sa isang lalaking ito na tumawid pa sa kabilang kalsada para alalayan lang si Fred.
Kuya, sala salamat po ah. Sabi ko, kailangan ko po daw makatawid oh. Hindi ko po kaya eh. Kuya, patulong naman po ako hanggang doon. Kuya, Eric po pangalan ko. Ano po pang...
Eric.
Opo.
Christian na pala ako.
Ah, salamat po.
Mukhang nabali yung ano mo.
Oo, nabali. <laughs>
Medyo malayo-layo rin ang nilakad ni na Fred pero hindi ito ininda ng naging bagong kaibigan.
Diyan ka.
Ah, uh, dyan lang po.
Ito.
Doon po sa may upuan.
Dapat doon ka. Okay. Ayos ka na.
Salamat po, kuya.
Naalala niyo pa ba ang buntis na si Teresa? Hanggang ngayon ay wala pa ring pumapansin sa kanya. Hanggang sa sumaklolo ang mamang ito.
Tapos may isang tricycle driver na lumapit sa akin. Tapos sabi niya, tinanong niya ako kung anong problema. Sabi ko, masakit yung tiyan ko. Sabi niya, buntis ka ba? Sabi ko, opo. Sabi niya, manganganak ka na. Sabi niya, sabi ko, hindi naman po, naninigas lang yung tiyan ko. Tapos sabi niya, ano, dalhin na kita sa ospital. Tapos sabi ko, wag na lang po, may cellphone ka po ba? Sabi ko, ganun. Sabi niya, meron, kaya lang walang load.
At dahil walang load ang cellphone, ay kusa pang humugot ng pera at agad nagpa-load para magamit ni Teresa ang telepono. Ilang saglit pa, naabutan na ng asawa ni Teresa ang tumulong sa kanyang kabiyak.
Habang si Lola naman, na halos mapigtas na ang kamay sa bitbit na napamalengke, eh sa bigat ng dala, nabitawan na ito. Meron mang nakasaksi, mas pinili nilang panuuri na lang ang matanda. Pero biglang may isang lalaki na lumapit kay Lola.
Patulong naman po. Bagsak kasi eh, aray ko. Sakit na ng tuhod ko eh. Saan po ba kayo, Nay? Sa tricycle lang, nak. Ay, naku, yung bata. Ay, naku, nalaglag pa yung wallet ko yata. Kulang pa masahe ko yata, nak eh.
Ibinilin niya sa sinakyan ni Lola na mag-ingat at siya na lang din ang singilin sa pamasahe ng matanda. Kakaibang karanasan para sa aming kakutsabang sina Winona, Ryan, Teresa, Fred at Lola Rosario. Hindi raw nila masisi ang iba na hindi pumansin. Maaring nag-iingat lang o baka may mas mahalaga pa silang kailangan gawin.